Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. your ID 地址而已。 nakinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. Habang manood at makinig kay Teacher Arlie i sure. Salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang share at like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aaral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, okay, please do teacher. like, share and subscribe to Teacher Aidid's YouTube channel.